Kumusta, mga kaibigan? Ako'y magkukwento tungkol sa isang kakaibang araw na puno ng mga magagandang alaala. Isang araw ng pahinga para sa akin, kaya naman naisipan kong magluto para sa hapunan ng aking pamilya. Pero aminin ko, hindi ako eksperto sa kusina, pero naging handa akong matuto. Bawat tagumpay at kaganapan ay nagbunsod sa akin para isulat ang istoryang ito. Char! Magsimula ang videong ito sa isang masayang pagluluto. Dahil rest day ko, may sapat akong oras na magluto ng aking gulay na balatong na nabili ko last Sunday sa Black Market o Zwarte Markt na may seafoods pa. First time ko din nabili ang balatong dito sa Netherlands, kaya first time din na matikman ng aking mag-ama. Kaya naman, excited na akong magsimula ng pagluto at bigyang buhay ang aming hapunan na puno ng pagmamahal. At charot. <laughs> Ngunit bago pa man sumiklab ang kusina, char lang, charot. <laughs> Dumaan muna kami sa IKEA. Si Mr. ay siya nang pumasok sa loob ng IKEA para mas mabilis, habang kami naman ni Arik ay naghintay sa loob ng sasakyan. Medyo natagalan si Mr. sa kakahanap, kaya naman nagkaroon kami ng oras na magbanding mag-ina habang hinihintay namin si Mr.
Alle Inji springen in het water. Val diral, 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 ral, ral. Oh, di ba? So thank you, Ria, Tita Ria, sa shoes po na binigay mo po, Tita. Thank you, Jack. I think from Jack. This is from Jack. So thank you so much, no? Oh, di ba? Suot-suot na niya, Tita Ria, oh. Suot-suot na niya, Tita. Kasya na eh. Yan. Bye-bye na. Kusjes. Kusjes. Flying kiss.
Ayun, uhaw na uhaw si Mr. galing sa loob ng IKEA at wala kaming tubig kaya tubig
Jullie Something, maar
No water.
ni Arik na lang yung
we know what in
We don't have water.
iniinom niya.
Only Arek's water.
Nakakatawa, funny. Pagkatapos namin sa IKEA Adventure, dumaan kami sa Haarlem Centrum, isang malaking syudad para sa amin susunod na mga bibilhin. Hindi napakali si Arik sa kanyang mga galaw kaya inilagay namin siya sa tali para sa kanyang kaligtasan. Nakakatuwa talaga si Arik sa kanyang kakulitan. Habang kami ay naglilibot sa mga kalye ng syudad, napadpad kami sa isang tindahan na nandun na lahat ng aming kailangan para kay Arik. Ito ang mga bagay na hindi na namin pinalampas, kaya't binili na namin ng isang makulay na kumot para kay Arik. At ayun na nga, may isa pang hindi namin inasahan na nabili na wala naman sa listahan.
Wat zeg je?
What, Via?
Isang carrier sling na siguradong magiging praktikal para sa amin.
Hala.
Habang lumilipas ang mga oras, mas lalong lumalalim ang aming pagsasama.
Ngunit habang naglilibot kami, napagtanto namin na malapit na pala maghapon at kailangan nang bumalik sa bahay. Kaya't nagdesisyon kami na bumalik na at maghanda para sa aming hapunan. Sinimulan ko na agad lutuin ang sibuyas at bawang. At sinunod ko na din ang seafoods. Nabili ko po pala ito sa Asian store sa Beverwijk. Hinalukay ko muna bago ko lagyan ng pampalasa tulad ng ating paboritong Silver Swan na soya sauce at ang ating paboritong Magic Sarap. Sinunod ko na agad ang balatong at hinalo at tinakpan hanggang maluto ito. At huli ko nang napansin na half-cook na pala yung seafoods. Charang! Luto na po ang ating balatong at overcook yung seafoods, guys. <laughs> At ready na rin ang ating rice plus dalawang itlog po. Sa wakas, nagkaroon kami ng pagkakataon na magsama-sama sa hapagkainan. Ang masarap na pagkain ay nagdulot ng kaligayahan sa bawat isa. Hindi lang ito pagkain, kundi simbolo rin ng pagsasama ng pamilya. Ang bawat pagsasama ay nagdulot sa amin ng mga masasayang alaala na mamahalin namin habang buhay. Sa araw na ito, natutunan namin ang mahalaga ng pag-aalaga sa isa't isa, sa kahalagahan ng oras at ang pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay. Napatunayan namin na hindi kailangan maging espesyalistang kusinero o maging travel expert para magkaroon ng espesyal na karanasan. Ang pagnanais na maging masaya at magbahagi ng mga magandang sandali ay sapat na upang maging memorable ang isang ordinaryong araw. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, please watch and share our videos po. Thank you. Bye!